Habol, oh, pinasok sa loob, in inside. Oh, tinagos. Patay na.
Kaya na la. Bibilis.
Big bike, may tapin kalaban. Pucha. Go.
Bumalik na yung N MAX na racing. Race.
Ayoko yan, ayoko yan. Ito yung gusto ko, ito yung gusto ko, yung N MAX, oh.
Ayun, oh.
Labas tuhod na N MAX.
N MAX na racing. Labas tuhod. Kaya kailang balik na. Dami na maakyat. Ano na, mga master.
Ah, moving ano. Open shop. Real.
Bilis na ito, oh. Hala, hala. Ah, grabe. Racing na din. Oh, kanina pa ito pabalik-balik. Ah, racing na din. Ah, pumarada.
Hoy, ano pangalan ng shampoo mo?
Ala. Grabe, bye.
Yan, nagminor. Ito. Nagminor, babae. Agoy, muntik na. Over.
Grabe oh. Oh, ang lulupit nila mga master. Ginagawa nilang racetrack ang manukan. Eto pa silang lahat. Eto chill ride lang pala to. Hindi pala matutulin. Eto na mga racing oh. Ang lulupit oh, hinabol. Oh, humabol. Ah, grabe oh. Hinabol oh. Pinasok sa loob, in inside. Oh, tinagos. Tay na. Tinagos. Oy! Talo yun, hawak semento pa oh. Eto na oh. Mukhang may pinaglalaban to oh. Oh! Grabe, sinibak niya yung dalawa, hindi nakabalik. Malupit doon. Siya ang naunang nakabalik. Naunahan niya bumalik lahat oh. Ang lupit niya mag-U-turn oh. Yun oh. Ay, hindi pala siya yan. Ito pala siya. Yun oh. Panis, sisibakan niya in inside. Pasok sa loob. Sibak. Ito, sandamukal oh. Sandamukal, mga rider. Oh, tulin oh. Ah, grabe oh. Ginawa na ng racing oh. Racing.
Overshoot yung isa.
Overshoot.
Naiwan dito, buti nakabawi.
Ah, ito talaga. Siya ang kauna-una nag-U-turn. Turn number fifty-four. Okay, nandun na siya sa turn number fifty-five. Inunahan niya yung kasabay niya. Ito yung second place. Second place. fifteen seconds ang pagitan, mga master. Bibilangan natin yan sa pag-ikot niya. Ayan na.
Mekos-mekos na yan, insan.
Nag-U-turn na siya doon, mga insan.
Insan.
Ayan na siya, mga insan. Bumibilis na, bumuelo na. Eto na siya ngayon. Hinabol niya lahat ng sasakyan. Naunahan niya pa. In-inside niya yung sasakyan. Insan. Oh. Wala na. Wala na. Siya na ang hari. Siya na ang hari ng Marilaque. Overshoot. In-inside yung sasakyan. Kinabahan si Manong Driver. Nakaputi. Ang lupit nun, mga master. Oh. Andun na yata sila sa turn number ninety-nine. Naghahabulan sila. Eto na yung isa. Ay, grabe. Nagminor. Nagminor na.
Ah, hindi pala, hindi pala natuloy. Ngumiti pala sa atin, ngumiti. Eto na yung dalawa. Second place goes to Rusi. Rusi at Honda Click. Nakayuko pa si Honda Click. Pinasok sa loob yung kotse. Ah, pasok! Grabe, pasok na pasok. Eto na mga pulutong ng mga rider. Ang lupit nitong isa, kinain ng linya. Pinasok sa loob. Inside dyan. Siya na ang number one ngayon. Oh, ha? Ah, pero mga second place, third place, fourth place, fifth place, overshoot ng isa! Bumalik sa linya at safe na siya ulit. Yan. Yan po ang nangyari. Eto na ang pang fifteenth place. fifteenth place! Medyo malata ang kanyang makina. Sino na lang isa? Number second. Up! Lupit. Number second. Okay. So, ayan po mga master, ang top twenty-one dito sa Moto Manukan G P. Eto na ang ating champion. Ang champion! Oh! Hinabol ang second place, R fifteen. Ay, hindi pala R fifteen yun. Raider pala yun, no? <laughs> Ah, may buhok pa. Oh, babae, humahabol. Oh, sige, tuloy mo lang yan. Dangan ng mga to, mga sponsor sa Lompas at saka Cobra, pampagising. <laughs> Ayan, oh. Ito na po. Ito po ang kaganapan ngayon dito sa Marilaque Manukan G P. Yan, sila po ang nagtatagisan ng lakas kung sino pinakamalupit na kamote sa kanila sa buong Marilaque. Paunahan sila mag U-turn. Eto na, ang nauna na naman siya. Second place na siya kanina, pero nauna siya. Asa na yung isa? Naplatan.
Hindi pa nakabalik.
Naplat, naplat ang gulong.
Uy!
Oh, itong babae, oh, babae ito, oh.
Ayan yung babae.
Aspirant Kamote Riders.
Ayun o.
Eto na. Naghahabol, pinagbigyan ng dalawa. Aabutan niya yan. Ang lupit ni sir. Ayun, oh. Kumambyo pa, oh. Ay, ang lupit, oh. Eto na, oh. Hinamon. Meron pang isa. Ah, grabe. Ang lulupit nila, mga master. Grabe. Dito lang po yan sa Marilaque. A place to be. Kamote forever. So, ayan mga master, pumasok na sila sa kanilang pit stop kasi nagpagas sila at nagpaayos ng gulong. So, nag-usap-usap sila kung sino talaga ang tunay na nanalo sa kanila at kung sino ang tunay na magaling. Pero ganun pa man, wala pong magaling dito sa Marilaque. Dahil lahat tayo dito ay Kamote Riders. Hello? Eto, pit stop na. Okay. So, yan po ang ganap dito sa Marilaque. Hindi na lang.
Naririnig pa rin yung nagsasalita. Ah, tanggal ng paa, oh. Kurba na naman. Ay, grabe. Ay,
Sniper one fifty.
ano ba naman? Ay, nako. Bayan. Ah, grabe. <laughs> Grabe. Wala na.
Huwag kayo lang po ako pwede ipasok.
Saan?
Isang banata to.
Pwede na.
Isang Ayun. Dalawang bagong face.
Kakasok
Kunyari, walang
<clears throat>